Ayan po guys, umiiyak po siya kasi po yung bola niya po, nadaanan po ng van na puti kanina kaya po pumutok. Kanina po pin- kinatok siya ng mga kalaro niya. Ang sabi ko sa kanya doon siya maglaro sa court. Kaya ang sabi niya, dyan na lang daw siya maglaro sa tapat ng bahay namin. Yan, naglalaro po sila dyan sa tapat ng bahay namin. Siguro may dumaan po na van, no ipinasa sa kanya ang bola. Biglang tumalbog yung bola papunta doon sa van na dumaan. Kaya yung guys, nadaanan ng van yung sa bola niya, sumabog po guys, pumutok. Hindi naman po siguro sinasadya ng van kasi alam, pero alam mo naman po guys, sa loob tayo ng sa loob naman po kasi ito ng subdivision. Dapat po kasi dahan-dahan lang din po ang takbo ng, ng sasakyan. Hindi naman po kasi maiwasan na walang batang maglalaro sa tapat ng bahay mo kasi paglabas mo ng gate mo, kalsada na po yan kasi sa loob po ng subdivision. Kaso, hindi po natin din masisisi kasi siguro doon po, doon talaga siya do,